Ayaw kong gawin ito, pero ito na yung naiisip ko na the best na magagawa ko para makontrol ko yung ulmog dito sa aking palayan. Uh, padadapain ko na itong, itong infested na to, itong bahagi na to. Kasi hindi ko naman masusunog dahil continuous lang yung pag-ulan. Kasi ang option dyan, susunugin ko sana itong bahagi na to. Pero ala, hindi ko masusunog. Bukas, pag may pagkakataon na tumigil yung ulan kahit isa, dalawang oras, i-sprayan ko yung buong palayan na to. Baka sakaling ma-save ko pa itong mas marami. Kaya napipilitan na talaga akong i-sacrifice itong bahagi na to. Sorry. Wala na. Gagapasin ko na tong buong ito. Kaysa sa itong lahat na to ay ma-infect, sacrifice na to. Ang area nito five hundred square meters at umaani ako dito ng limang sako. Sacrifice ko na kaysa sa lahatan na to, pati kapitbahay ko maapektuhan. Makikita oh, wala na siyang laman oh. Oh, pati yan. Andi dito na sila oh, yung mga namumuti-muti na yan. Ala eh, medyo malungkot pero kailangan ko tong gawin. Sacrifice. Ayan oh, yung mga lumilipad na yan, tapos namamatay yung puno. Sinisipsip nila yung puno ng palay guys oh. Kaya hanggang bunga namamatay na.